Pareho ng kulay sa mga ibabaw din, no? So, nagmatch siya dito. So, dito naman, pareho rin sila ang kulay. Mga anak apo, kumusta naman kayo ngayon? Ah, siguro, masaya kayo ngayon sa inyong mga pamumuhay. Kaya, di ba, nag-promise ako na pag natapos na yung kurtina natin, ay pakita ko sa inyo. Ah, tingnan natin. Ito na mga anak apo ang resulta ng ginawa kong kurtina na kinakamay ko lang. Ito na. Ito. Ah, di ba? Tatlo yon, tatlo. Ito yung isa, ito yung plain, ito yung isa rin na may bulaklak. Ngayon, ang ginawa ko, kasi malaki itong bintana na to, kaya ginawa ko tatlo siya. Ang plain sa gitna, ito yun siya. Plain. Ngayon, nag-match siya dito kasi ang ibabaw, tingnan mo. Kita yun sa ibabaw dito. Diba? Mga anak ko, diba? Ang ganda, no? Ngayon, sa gilid natin siya ilagay. Kasi kung sa gitna, pangit tingnan. Kung siya ang sa gitna, ganun, pangit tingnan. Kailangan sa gitna. So, kung gusto ninyo, kung maliit lang yung pinto nyo, pwede na ito na lang. Ito na lang sila. Itong dalawa. Huwag mo na gamitin muna ito. So, kailangan natin, kung isa lang, maliit ang pintuan mo, pwedeng solo mo to, isa lang. Di ba mahaba naman ito kasi forty-five inches to eh. forty-five inches. Kaya malapad siya. Kaya kung regular lang yung bintana mo, maliit, kasya na to or pintuan. Pwede kasi mahaba, oh. Pwedeng pintuan, pwedeng bintana, kahit saan mo ilagay. Kasi ang sukat niya two and a half. Depende sa ano, kasi itong amin mababa lang. Kaya two and a half lang ito. So, ang ginawa ko, tatlo na siya. Pwede natin gawin ng ganito. Mayroon akong ganito, oh. Magic. Pwede mo i-ganito. Ganito mga anak ko.
Ah, open na siya, open na, no? Kung ayaw mo naman, tanggalin mo yan. Tanggalin mo dito. Gusto mo, sa gitna lang ang imo i, i ano. Kunyari, gusto mo na sa gitna lang yung dikit. I ano mo siya. Ganyan. Malakas hangin sa labas eh. Linilipad yung ano natin. Yan. Pwede ganyan. Ito kasi magic. May ano siya. Pwede ganyan mo. So, ang bukas mo, dito lang. Dito siya naka-close. Pero kung gusto mo na isirado mo talaga ang gitna, tanggalin mo to. Ganyan. O, diba? Maganda. Ganda tingnan. Kaya yung may mga ano natin, mga followers natin ng mga Bombay dito sa Pinas, marami silang mga ano, mga ganito na nakatambak lang, hindi nila ginagamit na dahil luma na. So, ang gagawin ninyo, ganito na lang. Dahil di kayo marunong magkamay, gawin na ipatahi na lang ninyo. Gayahin ninyo to. I-ano, i-match-match mo ang kulay. Parang ganito, oh. Diba mga anak ako, maganda. So, ito pwedeng dalawa. Ito, tanggalan mo lang. Huwag mo na isama doon para hindi pangit tingnan. So, ito na lang ang dalawa ang magsama sa kung malaki-laki yung bintana mo. Pero kung maliit, pwede isa-isa lang, isa-isa. Kung may dalawa kang kwarto, lagay mo lang ito sa isang kwarto, sa isa rin ito. So, maganda tingnan kasi pareho. So, ito, gamitin mo na lang sa malayo na hindi siya magdikit sa ganito. So, ngayon may isa akong ginawa dito. Eh, ganito. Ito. Taas. Ah. So, ito kasi single lang to. forty-five ito, itong ginawa ko. Dahil linayo ko siya kasi iba ang kulay. Dito sa ibang kwarto siya. O, tingnan mo mga anak po. Di ba? Maganda rin. Um, dark color siya.
Bulaklakin, di ba? Uh, wala siya ikamat, siya lang, single lang siya, pero okay lang kasi malapad naman. Kaya ito yung technique natin sa may mga tela na hindi ginagamit para di sayang. Ito, hindi ko pa yun napalitan kasi iba naman ang kulay niya doon sa kusina. Kaya mga anak apo, pasensya na kayo kung pinakita ko yung bahay <laughs> namin na maliit. Para tip lang ito sa inyo. Mga tip lang ito sa inyo na makatip, mga tip lang ito sa inyo kung maka ano kay kay mga bahay dito sa mga syudad, mga maliit pero sa <laughs> di ba mga anak apo, kaya gagawa tayo ng paraan na medyo makaluwang-luwang tayo.
Tama. Hmm, opo.
Kaya praise the Lord. Salamat Panginoon.
Amen.
Bye-bye mga anak apo.
Opo. Bye everyone. Thank you po.
Bye. Amen.